one hundred thirty-one na itlog ng pawikan ang nadiskubre ni Pawikan Patroller Johnny Manglugay kasama ang kanyang paw patrol sa dalampasigan ng Barangay Ili Norte, San Juan, La Union. Ang mga itlog ligtas na inilipat sa hatchery ng Coastal Underwater Resource Management Actions o CURMA. Ito ang unang itlog na nadiskubre sa pag-umpisa na rin ng nesting season o pangingitlog ng mga pawikan sa probinsya ng La Union.
For the past few years, tumataas yung number ng nest na nakikita dito sa San Juan. It could have been because of the uh, conservation na program. Kasi yung conservation, it's been more than ten years already. And ang mga uh, female pawikan, yung early na nag-start na mag-mature to lay eggs is as early as mga ten years, eleven years. So, yung, kung yung mga pawikan na nirelease, let's say ten years ago, are ready to lay their eggs, babalik sila.
Ayon na rin sa Municipal Environment and Natural Resources Office o MENRO, karaniwang nag-uumpisa ang nesting season ng mga pawikan tuwing last quarter ng buwan ng Agosto at posibleng hanggang Pebrero sa susunod na taon. May mga natukoy na ring nesting areas o mga barangay ang MENRO na madalas pangitlugan ng mga pawikan.
Urbiztondo, Ili Sur, I mean Urbiztondo, Panicsican, uh, Ili Sur, Ili Norte, and Tabuc. Lahat yan uh, are considered as nesting sites ng ating pawikan.
Ayon pa sa tanggapan, sakaling makakita umano ng mga pawikan na nangingitlog, wag raw sana itong galawin, wag ding tutukan ng flashlight para hindi madistract, lalo na kung gabi o madaling araw ang pangingitlog nito.
Sa ating mga tourists, ating mga locals na magjo-join sa mga activities natin during the surf break, uh, be mindful yung mga trash, huwag sana mag-iwan sa ating mga beach. Dalhin nila whatever yung dinala nila doon, dapat ibalik din nila. And then, if they are given the opportunity, sabi ko, ang swerte ng isang individual na maka-witness ng paglay ng pawikan. So, if ever na may mangyari na ganon, please do not disturb yung mga pawikan. Bigyan sila ng space, huwag silang pipicturan, lalo na yung mag- may flash, and then coordinate with us immediately.
Joan Punsoy, Balitang Solid North.